Breaking news. Ang Israel ay nagsagawa ng isang operation na tinatawag na Operation Black Flag. At ito, mga kaibigan, ay laban sa mga militanteng grupo sa Yemen na sinusuportahan ng Iran. Ito ay ang Houthis. Ayon sa Israel, ginawa nila ito bilang paghihiganti sa mga sunod-sunod na ginagawang pag-atake ng Houthis sa Israel kahit pa man namamayagpag ang digmaan sa pagitan ng Israel at ng Iran. Pero ngayon, mga kaibigan, finokusan na ito ng Israel. Pero matapos ang isinagawang operation ng Israel, Houthis naghiganti na naman sa Israel. Ano ang nangyari? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe. I-like na rin ang videong ito at i-click ang notification bell. Napakalaking tulong yan para sa aming mga content creators. Maligayang pagbabalik, mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay July 8, 2025 at isang nagbabaga at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa palitan ng mga pambobomba sa pagitan ng Israel at ng Houthis. Hindi pa nagkakaroon ng ceasefire ang Israel at Iran. Ang militanteng grupo sa Yemen ay nagsasagawa ng mga ballistic missile attack sa Israel. Tinatarget nito ang Ben Gurion Airport ng bansa. Bagaman ang mga pag-atake ng Houthi ay nai-intercept ng mga air defense system ng Israel, pero hindi pa ito pinagbibigyang pansin ng puwersa ng IDF. Subalit, matapos lamang ang ilang araw nang maideklara na ang ceasefire sa pagitan ng Israel at ng Iran, ang Israel ay nagsagawa ng isang operation sa Houthis ng Yemen na tinatawag na Operation Black Flag. Naglalayon ito, mga kaibigan, na paghihiganti sa ginawang mga pag-atake ng Houthis. At ito, mga kaibigan, isa sa kanilang target ay ang maraming mga infrastructures na kinokontrol ng Houthis, kasama na ang mga daungan na ginagamit ng Iran upang makapag-supply ng armas. Walang pag-aalinlangan ang Israel na inamin ang naturang pag-atake. Kasama na ring inatake ng Israel ang barko na inyong nakikita, sapagkat ang barkong ito, mga kaibigan, ay nilagyan pala ng mga tracking device ng Houthis upang madali nilang matrack ang mga vessels na dumadaan sa Red Sea at sa Gulf of Aden. Wasak ang maraming daungan kasama na ang kilalang daungan na tinatawag na Hodeidah Port. At ito na, matapos lamang ang ilang oras, mga kaibigan, Houthis, umamin na nagsagawa na naman ng pinakabagong pag-atake sa barko na dumaan sa karagatang Red Sea. At hindi lang yan, umatake rin sila sa Israel. Ang barko na inyong nakikita ay pinakabagong barko na dumaan sa Red Sea at inatake ng Houthis gamit ang kanilang drones, missiles, rocket-propelled grenades. Ang barkong ito, mga kaibigan, ay Liberian-flagged, Greek-owned bulk carrier Magic Seas. At dahil sa ginawang pag-atake ng Houthis, ang 22 na mga crew nito, mga kaibigan, ay napilitang lisanin ang naturang barko. At ang pinakamatindi sa lahat, mga kaibigan, ang naturang barko, ayon sa Houthis, napalubog ito. Ang balitang ito ay kinumpirma ng The Times of Israel. At ayon sa mga eksperto na ang pagbomba ng Houthis sa The Magic Seas at ang paghiganti ng Houthis sa operasyon ng Israel na tinatawag na Operation Black Flag ay maaaring makapagdesisyon muli para kay President Donald Trump na pabalikin ang kanilang puwersa sa Red Sea laban sa Houthis. Dati nang inatake ng puwersa ng Amerika ang Houthis sa kadahilanan na pag-aatake ng Houthis sa maraming barko na dumadaan sa Red Sea at Gulf of Aden. At ngayon, mga kaibigan, ang Houthis muling nagbabadyang tatarget na naman ng maraming mga barko. Isa sa kanilang mga ginawa ay ang pag-atake nga sa Magic Seas. Nababahala naman ang maraming mga tao sa Middle East. Bakit? Sapagkat sa kasalukuyan kasi, ang Israel at Hamas ay merong binubuong ceasefire for 60 days. Ngayon, paano ito makakaapekto? Malaki, sapagkat maaaring magbago ang desisyon ng Israel na huwag nang makipag-ceasefire. Tutal, ang kapatid ng Hamas na Houthis ay nagsasagawa na naman ng mga pag-atake sa barko, lalong-lalo na sa mga barko na may kinalaman sa Israel. Sa mga nauna kasing pahayag ng Houthis, ang kadahilanan kung bakit sila umaatake ng mga barko sa Red Sea, ito ay upang ipakita ang kanilang suporta sa kanilang mga kapatid na Palestino o mga Hamas na nasa Gaza. Pero iginigiit ng Houthi na hindi lang Hamas ang kanilang suportado kundi ang buong Gaza. Pero ang ikinababahala ngayon ng marami ay ang pag-atake ng Houthi sa naturang barko. Ayon sa mga eksperto ay maaari rin itong makaapekto sa posibleng pag-uusap ng United States of America at Iran tungkol sa kanilang nuclear program. At katunayan na posible sanang magkakaroon ng ceasefire ang Israel at Hamas, si Benjamin Netanyahu, Prime Minister ng Israel, ay nagtungo na sa Washington nitong linggo lamang upang makipagtagpo kay President Donald Trump upang pag-usapan ang terms ng ceasefire sa pagitan ng Israel at ng Hamas. Paano ngayon kung hindi na ito matutuloy dahil sa ginawang pag-atake ng Houthis? Kaya maraming mga Palestino ngayon ang nababahala dahil sa pangyayaring ito. Ayon sa pagsasalaysay ng the British Military's United Kingdom Maritime Trade Operations Center, nang atakihin ng Houthis ang Magic Seas gamit ang gunfire at rocket-propelled grenades, ay nakapaghiganti pa ang barkong ito sapagkat meron din pala itong armas. Pero napalubog din nang ito ay tamaan ng magkasunod na projectile ng Houthi. At ayon sa British military na ang naturang 22 crew ng Magic Seas ay nailigtas ng barko na dumaan din sa karagatang ito at mabuti na lang daw at hindi ito tinarget ng Houthis. At ito pa, mga kaibigan, maliban sa Magic Seas na inatake ng Houthi, inamin mismo ng tagapagsalita ng Houthi na si Yahya Sari na nagsagawa sila ng dalawang ballistic missiles sa Israel. At ayon sa tagapagsalita ng Houthi, ginawa nila ang naturang pag-atake bilang paghiganti sa ginawang operation ng Israel na tinatawag na Operation Black Flag. Pinatotohanan naman ito ng Israel sapagkat ang naturang ballistic missile attack ng Houthi ay pinabagsak ng mga air defense systems ng Israel. Kaya ayon sa IDF, ang naturang pag-atake ng Houthi ay hindi nagsanhi ng casualty. Wala ring napaulat na sugatan sapagkat hindi ito nakarating sa aerial territory ng Israel, pinasabog na ito ng Arrow 1 at Arrow 2 ng Israel. Talagang pagulo ng pagulo ang sitwasyon ngayon, mga kaibigan, sa pagitan ng Israel at Houthi sapagkat nang ma-intercept ng Israel ang ballistic missiles ng Houthi, sinabi ng Israeli government na sa muling pag-atake ng Houthi, this is the beginning of a new military operation against Yemen. Nako, ano kaya ang magiging susunod na kapalaran ng Houthis sa mga banta ng Israel? Mga kaibigan, sa ngayon ay inaabangan pa natin kung ano ang magiging susunod na aksyon ng Israel. At yan ay isa sa ating mga tututukan dito lang sa channel na ito. Kaya kung nais mong makasubaybay at nais mong maging updated, at kung bago ka lang sa channel na ito, kahit na hindi mo na ito isubscribe, basta puntahan mo lang ang mga susunod nating update. At mga kaibigan, hanggang dito na lamang muna ang videong ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye!